Isa po ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa mga ahensya ng ating pamahalaan na nakikiisa sa pagbibigay pugay sa mga kababaihan. Kaya naman ngayong National Women's Month ay alamin natin ang mga proyekto ng TESDA para sa mga kababaihan at sa pagdiriwang ng buwan na ito. Ngayong umaga ay makakapanayam po natin si Ma'am Joanna Tabu Tataw, isa sa mga Senior Technical Education and Skills Development Specialist ng TESDA Women's Center. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. Good morning.
Magandang umaga, Rise and Shine Pilipinas. Maraming salamat po at bahagi kami ng inyong programa. Nais ko munang batiin ang isang pagbati mula sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Maligayang buwan ng mga kababaihan. Happy Women's Month sa lahat ng mga Juana.
Okay. Ito po, Ma'am Joanna, no? Ano po ang mga pangunahing programa at trainings na inaalok ng TESDA Women's Center sa mga kababaihan?
Yes, ang TESDA Women's Center ngayon kinikilala bilang ang National Training Center for Women. Simula noong taong 1998 at kasalukuyan kami ay nag-aalok ng libreng skills, training and scholarship programs, lalo na po sa mga kababaihan. 80% ng aming mga enrollees at graduates ay kababaihan, 20% naman nakabukas ito para sa mga kalalakihan. At kasama dito ang aming technical vocational skills training scholarship programs. Nariyan din ang online entrepreneurship training program sa mga nais magamit ang kanilang kurso sa pagnenegosyo. Meron din kaming community-based training, bahagi yan ng aming outreach at extension program para dalhin sa community ang ating mga TechVoc na mga training programs. At syempre, bilang pag-promote sa women's empowerment at gender equality, nagbibigay tayo ng orientation, ng gender sensitivity training, mga webinar series tungkol sa karapatang pantao at maging lalo na sa opportunities sa mga kababaihan.
Ayan. Nag-aalok din po kayo sa mga kababaihan ng mga kurso sa plumbing, welding at iba pang mga pagsasanay na karaniwang iniisip na para lang sa mga kalalakihan. Kamusta po yung implementasyon ng mga ito?
Tama po kayo. Kami ay nagsisilbing ehemplo na ang mga kababaihan ay maaari talaga mag-participate sa technical vocational educational training, lalo na itong tinatawag nating non-traditional na mga sektor. Mga male-dominated sectors po ito na wala pang 25% ang bilang ng mga kababaihan. At sa pag-a-analyze namin ng mga reports, patuloy kasing pinapataas ang bilang ng mga kababaihan sa ganitong sektor. Masaya kaming ibahagi na kung i-compare ang percentage ng participation ng kababaihan sa male-dominated na mga sektor, Sa taong 2022 at taong 2023, ito ay tumaas ang bilang na ito. Sa TESDA Women's Center, meron kaming increase na 22.89% ng mga kababaihan sa ganitong mga sektor. Kasama po rito ang electronic products, assembly and servicing, driving program namin, ang electrical installation and maintenance, welding, shielded metal arc welding, pati ang plumbing ng mga NC programs po natin. Kaya patuloy po itong itinataas yung porsyento ng mga kababaihan sa non-traditional sector at ang nagmo-monitor po nito ay ang TESDA GAD Focal Point System sa pangunguna ni DDG Rosana Urdaneta.
Okay, ma'am, may mga scholarship programs din po ba kayo na may mga kasamang starter toolkits? Ano po ba yung mga ito at paano makakasali dito yung mga kababaihan?
Salamat. Ang TESDA ay nag-aalok din ng mga scholarship training programs. Iba't iba po ito at meron itong kanya-kanyang layunin. Pero pangunahin na pong ina-avail ng ating mga kababayan ang Special Training for Employment Program o STEP program. Ito yung may kasamang starter toolkits. Kasama po dito ang libreng training, libreng assessment and ating competency assessment and certification, at ang libreng entrepreneurship training. Para po makapag-avail nito, ibig sabihin magagamit nila ang mga libreng starter toolkit sa pagnenegosyo. Napaka-minimal ng entry requirement. Kailangan lang hindi bababa sa 15 years old ang nais mag-avail nito. At syempre dadaan sa trainability test at ang ating mga minimal training requirements para makapag-avail ang isa ng scholarship program na ito. Bukod po rito, meron tayong Training for Work Scholarship Program o TWSP at daan-daan ng mga kurso ng TESDA para po dito. Libreng skills training and assessment po ito. Dito naman hindi bababa sa 18 years old ang mag-a-avail nito sa pagtatapos ng training program to really make sure na merong trabaho na makukuha ang ating.
Okay, ma'am. Maaari po bang mag-enroll yung mga kababaihan na sabihin na natin may edad na or even yung mga buntis?
Yes. Ang TESDA ay nakikiisa at sumusunod sa Magna Carta of Women. Ito ang Republic Act 9710 na wala dapat discrimination sa edukasyon, sa training and scholarship. Kaya kung isang kababaihan ay may edad na o bahagi ng senior citizen na sektor, hindi natin ito dinidiscriminate din. Dahil walang pinipiling edad, kasarian din ng ating mga training programs.
At syempre, kung ang isa naman ay buntis o may anak, hindi rin ito dapat rason sa discrimination. Ang mahalaga lang ay mayroong medical certificate, lalo na sa isang nagdadalang tao o habang nasa training ay malaman niya na siya pala ay nagbubuntis. Masayang balita ito at kailangan din ng medical certificate para mapakita na safe pa para sa kanya na magpatuloy ng training. Kung kailangan niya po na mag-temporary exit, nauunawaan niya ng ahensya at ng mga training institution, maaari siyang bumalik muli sa training pagkatapos niya makapanganak. Sa totoo, ang TESDA Women's Center po, meron kaming daycare facility. Isa itong gender-responsive mechanism para magamit ng mga kababaihan, ng mga nanay na nais pong mag-training. At pansamantala, dito muna sa aming daycare facility ang kanilang anak at maaari niya itong sunduin pagkatapos ng kanyang training para hindi ito maging dahilan para at makatulong sa kanya na magpatuloy sa kanyang pagsasanay.
Okay, ma'am, panghuli na lamang po, no? Nabanggit nyo na meron kayong mga TESDA Talks, pero bukod dito, ano pa po ba yung iba pang aktibidad na inihanda ng TESDA para sa o TESDA Women's Center para sa paggunita ng National Women's Month ngayong 2024?
Sa pangunguna ng TESDA Secretary Director General Suharto Teng Mangudadatu at ang GAD Focal Point System po ng TESDA, kami rito po sa TESDA Women's Center ay nilunsad na ang aming calendar of activities na paggagayahan din ng aming mga regional offices at mga training institutions. Kakatapos lang po ng flag raising ceremony na ang tema ay ang Women's Month. Naka-up na rin ang pag-install ng kulay purple o lila sa building ng TESDA at ng TESDA Women's Center. Kapag gabi, makikita niyo po ito sa Taguig City bilang pagsuporta sa gender equality at women's empowerment. Sa darating na March 14 po, nandito ang ating Women in ICT Forum sa pangunguna ng TESDA Information and Communication Technology Office at ang TESDA Talks tungkol sa women's empowerment, building safe spaces, advancing gender equality. At masaya kaming ibalita na sa darating na March 18, ang TESDA ay magpa-participate sa United Nations Commission on the Status of Women sa New York City para i-showcase ang kababaihan sa TVET at ang paggamit ng digital empowerment. At panghuli, sa aming culminating activity sa March 23, ilulunsad ang GAD Award sa TVET, ang pagkilala sa mga outstanding gender-responsive na mga opisyal, personnel at opisina ng TESDA.
Okay, ma'am, ngayon pa lamang po, congratulations na. Nakakatuwang malaman na may mga ganitong programa ang TESDA bilang suporta sa mga kababaihan. Napakalaking tulong po nito para mas mabigyan sila ng dagdag na pagkakakitaan, pati na yung kakayanan na makaahon at magtagumpay sa buhay. Maraming salamat po, Ma'am Jonah Tabutatao ng TESDA Women's Center.
Maraming salamat po.